Pero hindi pa kasama sa ano, sa yung registration sa Pagka kasama ang registration.
Hindi pa sir, hindi pa po. two five po yung registration sir. two five.
Wala, wala.
Ma'am, yung ano lang naman.
Oh my God!
Hindi, meron may-ari nito.
Ano ba yan?
Okay na yan, sir?
Yung tusok natin.
Gusto na ko, gusto na ko sumubsob dito.
Wait lang, nagtatadtad pa.
Ay, ganito.
Ito lang na isang ubusin.
Ah, sir.
Pagkatapos yan, okay na.
Yes, sir.
Para yung kasi mamaya doon na sa pagkain. Ito muna kami.
Dalawa sila ng asawa niya.
Pagka matapos na isa.
Wala, hindi na kayo kumakain. Sorry kung di ko
Siya pa, asawa niya.
Saan, saan yung ano pala natin?
Wait lang ha, nag-ihiwa pa. Mahina kalaban. Wala kayo. Ayan lang.
Kulang pa?
Dalawa, si Sir na kasama.
Yung mga steak.
Luwa, wag mo muna ano.
Pagdating ko, wala na pala.
Oo.
Apa. Yan, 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 yan. Ay, isa lang makukuha natin. Kami naman, kami naman. Kilala ko yun. Sandok. Nag-i-scoop.
Ano, sir? Pupunta na kami.
Oh, no! Ha? Sige na, nasa na? Ito mabay yun. Idente. Idente yun. Dalawang award dito. Tapos nakita ko award. Ay, hindi ako.
Pillar pa. Oo, nandyan. Pero sa nineteen sabihin mo. O sinabi ko guys. Sabi ko parang hindi na tayo.
Yung,
Wala, wala.
Ma'am, yung ano lang naman.
Oh my God!
Hindi, meron may-ari nito.
Ano ba yan?
Okay na yan, sir?
Yung tusok natin.
Gusto na ako, gusto na ako sumuko dito.
Wait lang, nagtatadtad pa.
Ay, ganito.
Ito lang na isang ubusin.
Ah, sir.
Pagkatapos yan, okay na.
Yes, sir.
Para yung kasi mamaya doon na sa pagkain.
Dalawa sila ng asawa niya.
Kaya matapos na isa.
Wala, hindi na kayo kumakain. Sorry, kung hindi ko
Siya pa, sa asawa niya.
Saan, saan yung ano pala natin?
Wait lang ha, nag-ihiwa pa. Mahina kalaban.
Kulang pa? Sisira na ako kasama.
Yung mga steak.
Suwa, wag mo muna ano.
Oo, yung steak.
Pagdating ko, wala na pala.
Oo.
Apa? Yan, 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 yan.
Eh, isa lang makukuha natin.
Kami naman, kami naman. Kilala ko yun. Taga-sandok. Nag-i-scoop.
Kawal ng ating bayan, giting ay tinataglay sa oras na ako'y kinailangan, nakahandang ihadlang ang buhay. Tapang namin ay napatunayan sa gubat at larangan. Luzon, Mindanao at Visayas man, sa Bataan o ay Vietnam. Buong loob na lumulusong, kalasag ng matatag na republika. Iyong pawis ay di alintana, sa kasama'y laking tiwala. Lagi ng kawal ay lakas ng bansa, kaya palaging maghanda. Sa katunggali makikibaka, pagkat mahal namin ang bandila. Buong loob na lumulusong, kalasag ng matatag na republika. Iyong pawis ay di alintana, sa kasama'y laking tiwala. Lagi ng kawal ay lakas ng bansa, kaya palaging maghanda. Sa katunggali makikibaka, pagkat mahal namin ang bandila.
That concludes our program for this afternoon. Then we invite you for a photo opportunity with our guest of honor and speaker.